Good morning mga kabubuyog! Nandito tayo sa Calumpit, Bulacan. Papasok pa lang tayo pala. <laughs> Pupuntahan natin ang uh, kahabaan ng R O ng N S C R dito sa Calumpit. Titingnan natin kung mula ba nung huling pinuntahan natin to, mula ba nung huling in-update natin to, yung kahabaan niya. Meron na bang mga naitayong poste? May naitayo na bang mga columns? Ganyan. Samahan nyo ako mga kabubuyog. Lipara natin tong Calumpit, Bulacan. <laughs> Yan mga kabubuyog, approaching na tayo ng MacArthur Village. Kung matatanaw nyo yan. Yan yung village na kung saan uh, yung pinakadulo ng viaduct ng Malolos eh nagtatapos. Gawi doon is Calumpit na. So dito mapapasadahan natin, makikita natin kung ano na nga bang mga naitayo, ano na nga bang uh, progreso, may mga nabago ba, or may mga activities pa rin ba. So titingnan natin. Biyahe lang tayo hanggang doon sa dulo. Susubukan natin biyahihin hanggang dun sa may arko ng Pampanga kasi yun ang nakakasakop ng Calumpit hanggang dun sa may lumang station, lumang P N R dun sa Calumpit. Biyahe lang. Yan, kung makikita nyo may columns dito, may tinatayo. Titingnan natin dun pabanda. Biyahe lang. Yan. Nakakalungkot. Nakakalungkot tingnan mga kabubuyog. <laughs> Wala pa rin tayong nakikitang mga columns mula dito sa MacArthur Highway. Hindi natin nakikita kung meron bang mga activities. Kung ano kaya mga nangyari dito. Pa-comment na lang mga kabubuyog doon sa mga nakakaalam, doon sa mga gumagawa dito banda, doon sa mga workers natin. Shout out sa mga workers. Ayan mga kabubuyog, kung natatanaw nyo, merong telescopic crane doon na puti. Dati, alam ko, pagkakaalam ko, orange yata yan or pula. <laughs> Uh, palitan ng kulay, naging puti. As usual, meron silang construction. Meron silang uh, ongoing construction doon, ongoing activities. May mga columns na naitayo. Mula nung huli nating pinuntahan, mangilan-ngilan, yun pa rin ang issue, patsi-patsi siya. Ewan ko, baka sinosoil test, tinitingnan kung alin ba yung uh, madaling tayuan ng column, tapos ihuhuli yung mga malalambot ang lupa. Alam ko yan eh, engineer ako eh. <laughs> So ayan, bye-bye natin to. Puntahan pa natin doon. And dito, may nakita akong mga bahay na, ay mga puno na sigurado dadaanan talaga nitong uh, N S C R natin dito sa Calumpit. Ayun yung gawi doon, may mga bahay. Ito yung paliko na papuntang pagkumanan, ito yung papuntang uh, Balite. Yan ang San Marcos. Then ito naman pag kumaliwa, ayan yung papuntang Kalumpang. Tama ba ako mga kabubuyog? Diyan, may mga bahay dyan. Tapos maraming puno. Sasagasaan siya ng uh, ano natin, ng uh, N S C R. Wala pang activity doon, wala pang uh, nakikita, wala pa tayong nakikitang dinidemolish. Unlike doon sa ka- Calumpit Station mismo, may mga natanggalan na ng bubong. Dito, ayan oh, makikita nyo, merong mga telescopic crane pa din. Yan yung orange. Doon may puti. Nasaan kaya yung pula? <laughs> Dito, mapapansin natin na merong mga columns na rin. Nga lang yun nga, mga ilan-ilan. And nakikita natin, may ano, may hukay siya. Siguro hinahanap talaga yung matigas dun. Alam na yun kung matigas. Matigas na lupa para <laughs> hindi nga naman mag-sink yung ilalagay na column or yung mismong ano natin, railway. Kasi mabigat nga naman yun eh. Hindi biro na patungan na mabigat kung ang lupa ay malambot. Biyahe lang mga kabubuyog, medyo slow moving tayo dito. Hindi, hindi natin alam kung anong meron. Or baka naman kasi may ongoing construction yung kalsada. Mula dito sa malayo, may natatanaw tayong crane. Yan yata yung sa may tulay, yung temporary bridge na, na ginagawa. Titingnan pa rin natin kung ano na nga bang mga nabago. Nung huli kasi natin tong pinuntahan, ilalagay ko na lang yung link, yung huling update natin dito. Hindi ko na rin matandaan kung anong uh, date yon. Pero shout out kay uh, Camshotnieds. Nung isang araw, pinicturan niya to. Nakakita natin sa post niya na yung kalahati, yung temporary bridge, eh, nasa gitna na ng ilog. Titingnan pa rin natin kung ano nga bang update mula dun sa, mula sa lipad ni Bubuyog. Hindi kasi yata niya naliparan kasi ang pupuntahan niya dun sa i-update niya na San Fernando saka Angeles. Ilalagay ko yung link ni Camshotnieds. Pwede niyong papuntahan yung channel niya. Marami kayong matututunan sa kanya. Magaling mag-update yun. Magaling din mag-interview. <laughs> Shout out Idol Camshotnieds. Tsaka nga pala si ano, mentor natin, si tutubidrone. Simulat sa Paul, siya yung nagturo sa atin kung paano mag-operate ng drone. Shout out mga nagpapa-shoutout, pero isa-shoutout ko pa rin kayo. <laughs> Oh, big bike oh. Traffic dito, traffic dito, traffic dito, traffic dito. Ano kaya meron doon? Hindi naman palengke din ngayon. Yan. Uh, approaching na tayo dito sa may unang tulay, dito sa may Calumpit. Dito yung ginagawa na temporary bridge para sa pagtatayo ng cantilever bridge. Pagkatapos itong tulay, makikita na natin yung pagtatayuan ng mismong station site ng Calumpit. Biyahe lang tayo. Matagal-tagal pang bunuan ng uh, traffic tong uh, binabaybay natin. <laughs> O, diba? Traffic talaga. Ayan mga kabubuyog, oh, diba? Tanaw nyo na. Kaya lang nandito ako sa other side ng bridge.
Ah, bakit kaya traffic? Oh, hanggang doon traffic oh. Grabe naman to. Pwede sana tayong kumali-, kumanan dito, nga lang mapapalayo tayo. Yan yung papuntang Pulilan. Papunta doon sa anong barangay nga ba yun? Caniogan yata. Barangay Caniogan. Diyan dati nakatira si Pepito Manaloto. <laughs> Tsaka si Elsa. Joke. Caniogan din kasi yung barangay nila nun eh. Nakatawid na tayo dun sa tulay. Nakita natin mula doon sa kuha ni Bubuyog yung dating mga dinidemolish, yung pinun-, nung huli natin pinuntahan kasi to. Kasalukuyang mga bahay nila tinatanggal yung bubong. Same pa rin yung situation ngayon. Uh, yung pa rin yung mga bahay na natanggalan ng bubong, tinatanggalan. Karamihan may mga natayo pa doon. Yung ginagawang tulay doon, yung temporary bridge, lagpas na doon sa kalahati ng ilog. Pagka nakatawid na yun doon, mag-uumpisa na yung construction siguro ng cantilever bridge. Nakapagtataka kasi kung ikukumpara ko doon sa Apalit, eh yung cantilever bridge doon, hindi na sila naggumawa ng temporary bridge, steel bridge. So eto, gumawa sila, unti-unti, umaabot na doon sa kabilang side ng ilog. Yan ang nakita natin dito sa may bago dumating ng Calumpit Station. Ngayon, pupuntahan naman natin yung Old Calumpit Station doon sa may, uh, hindi ko alam kung anong barangay yun. Basta malapit siya sa boundary ng Calumpit saka ng Apalit. Yun yung arko ng uh, Bulacan. Welcome to Pampanga. Yun ang uh, nakalagay. <laughs> Yan, traffic pa rin, mga kabubuyog. Tsatsagain natin to. Mga kabubuyog, nandito na tayo sa may traffic lights. And kaya pala siya traffic kasi ginagawa tong kalsada. Ayan, kung makikita nyo, nasa likod ko, merong backhoe. Tinatambakan niya ng lupa. Dati kasi ang gawa dito, magkabilang gilid, yun lang yung nadadaanan. Tapos yung sa gitna, yun yung naiwan kasi tatambakan pa siya tsaka sisementohin. Ngayon, pagtawid dun sa traffic lights, eto na semento na. So malapit na. Malapit na tayong mapagaan ang biyahe natin dito. <laughs> Kapa, halos kapantay na ng tulay. Dito kasi may mga tulay, may mga part kasi dito na swamp area, ganyan. Kahit walang ilog, kahit walang ano, wala kayo nakikitang ilog. May mga ano kasi, may mga water lily, ganyan. Bukod dun sa malambot siguro yung lupa, kaya nilagyan ng tulay, swamp area siya. So nandito na tayo sa may woo, bagong El Mercado de Calumpit. Uh, marami daw mabibili dyan eh. <laughs> And uh, usually, mga, yan ang palengke. Yan ang uh, bagong uh, palengke ng uh, Calumpit. Dati kasi, yung palengke niya, uh, yung typical na palengke talaga. So yan mga kabubuyog, ang binabaybay natin ngayon is MacArthur Highway pa din. Sa gawing kaliwa, nandyan yung P N R. And nandyan yung uh, N S C R na itinatayo. Nga lang dito, ang dami pa rin hindi nagagawa ng uh, columns, hindi nagagawa ng uh, natatayuan na ng construction. Ito nga pala, pag kumaliwa kayo dyan, yan yung way yung papuntang um, Hagonoy. So dito, ito yung pupuntahan natin. Ito yung dating station ng Calumpit, ng P N R. O, diba?
Ayan, wala pa yung tren. Wala pa tayong sasakyan. Gawa siya sa bricks. Ginawa siyang terminal ng U B Express. Ayan, ito ang uh, dati ko na ito napupuntahan and doon gawi, may na-interview tayo doon. Hindi ko lang sure kung meron pang daan papunta doon. Meron kasi doon sinabi si Sir Aris, yung consultant natin. Meron daw way papunta doon sa mga row ng N S C R. Alamin natin kung ano nga bang sabi sa kanila. Ayan, mag-i-interview tayo. Gagayahin natin si Idol camshotnieds. Nandito na ulit tayo sa MacArthur Highway. Pumasok lang tayo saglit doon sa P- dating P N R ng Calumpit. So ito, hindi ko sure kung ito mga madidemolish, matatanggal. Pero ang isa lang ang natitiyak ko, karamihan dyan eh talagang maaalisan ng uh, tirahan. Lalo na kung talagang dikit dun sa, sa ating uh, row. Nako, wala yatang daan dito ah. Wala akong makitang kalsada. Ayun, may kalsada. <laughs> So, kaliwa tayo dito. Ito yung tulay na pinakamatagal na natapos. Tapos, ito yung kalsada dito sa may bago magtulay. Ito, sasagasaan din to eh. Sigurado. Kasi kung mapapansin nyo, ito, tambakan ng ah, junk shop pala to. Maaalis siya. Hi, good morning.
Good morning.
Magtatanong lang po. Dito po kayo nakatira? Eh, ito po yung sa P N R, ano?
Oo.
Sa, alin po dyan yung bahay nyo?
Eto.
Maapektuhan po ba kayo?
Hindi ho, hanggang dito lang po.
Ay, hanggang dyan lang.
Oo.
Oh. Eh, yun, yung bahay na yun. Giba yun.
Ito, oo.
Oh. Ano po ang ginawa sa kanila? Meron nang binigay na na something, ganyan.
Mm, mm, mm.
Binigyan na. Hmm. Eh, kailan po nila planong lumisan, ganyan, lumipat?
'Pag ano na, hindi ko kasi yung iba mga nagpapagawa na, eh, once natapos lilipat na sila.
Ah, opo. Pero hindi pa sila inaabisuhan na kailangan gibain na, ganyan.
Hindi pa, pero meron silang ano, meron silang deadline.
Ah, kaya hanggang kailan po?
Last week of January.
Ah, nitong January na.
Oo, pati 'tong junk shop.
Ay, ah, oo.
Sapul din yan, eh.
Sa kanila din, ano. Nga lang, delika- hindi po ba kayo natatakot na malapit sa construction, di ba may mga crane, ganyan?
Oo.
Medyo delikado, no? Ito po, may mga bahay. Ito, sa pool lahat yan.
Ito sapul po lahat yan. Oo, sapul lahat yan. Kasi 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 nag nagtrabaho din ako sa P N R, eh, sa ganyan, eh.
Opo.
Kumbaga dito mga equipment din dadalhin, diyan.
Ah, oo, dyan itatambak, ano.
Kasi mahahaba yung mga crane na yun.
Kayo, okay lang. Sama ko kayo sa YouTube, sa vlog ko. Ay, may daan po ba dyan?
Oo, may daan.
Y- yan, yan po yung daan na yan.
Ilog yan, eh. Oo,
Kuya, sasaglit lang ako dun, ha.
Oo, sige po. Ay ayan po yung daan, eh.
Mag-interview lang ako. Ah, mga kamag-anak nyo po yan, hindi?
Ay hindi po, hindi.
Hindi nyo mga kilala.
Ito po ito po isang hilera po kami magkakamag-anak.
Ah, ito. So, hindi naman po apektado yung sa inyo.
Ay hindi.
Oh, very good. Wala naman pong aso nanghahabol dyan, kuya.
Ala ho, ala ho.
<laughs> Hello po. Good morning.
Morning.
Yun no. Yan mga kabubuyog, buwis buhay. <laughs> Medyo kinakalawang na yung tuhod natin. Pupuntahan natin tong tabing ilog na sinasabi ni Kuya. And ito, kung mapapansin nyo talagang dito pa lang nilulubog na siya. Medyo basa siya ngayon. Nag-high tide siguro dito. And itong junk shop, ito yung sinasabi ni Kuya na nakapula. Hindi ko nakuha yung pangalan niya. Matatanggal din yan. Oh, ito, may mga, kung naghanap kayo ng mga ukay-ukay dito marami. <laughs> Joke. Ayan, nandito na tayo sa may gilid ng tulay. And maraming ano dito, bahay, walang tao. So ito, expected natin, yan yung dating uh, way ng P N R. Yan yung poste. Ito yung sasagasaan niya. Hindi ko alam kung apektado yung mga kuryente na yan. Hindi ko alam kung madadaanan. Pero ang uh, sigurado, itong junk shop, tapos itong mga bahay dito, eh matatanggal. Pero mukha namang informal sila, settler sila. Napuntahan natin tong tabing ilog and yun nga, may na-interview tayo dun. Meron naman daw naibigay na, may compensation na yung N S C R para sila ay lumipat. Wala lang tayo ma-interview dito mga kabubuyog, so balik tayo dun sa taas. Okay, pagkwento muna tayo kay... Ay, ate, magandang umaga. Saan po kayo nakatira?
Dito po.
Ah, dito. Ate, magtatanong lang.
Ano po?
Ah, uh, may... Kayo po, apektado po ba kayo ng tinatayong...
Oo daw po.
Eh, kailan po kayo lilipat?
Eh, wala pa pong sinasabi kasi.
Pero nabigyan na po kayo. Binigyan na po kayo ng notice, binigyan na po kayo ng yung compensation, ganyan.
Wala po. Nag-aantay lang nga lang po kami. Wala po.
Pera wala.
Wala po.
Para lumipat.
Sa baba po meron. Ka pero kami po wala.
Ah, dito wala. Oo. Eh, saan nyo po planong lumipat ngayon yan?
Wala pa pong plano kasi po, eh, di rin po namin alam kung saan kami titira.
Wala pong sinabi kung hanggang kailan lang kayo pwedeng tumira dito, ganyan.
Wala pa po. Wala pa rin po.
Pero sabi ni Kuya, nung nakausap ko dun sa taas, hanggang katapusan daw ng January.
January po.
Opo, eh, ni, ni, January na ngayon, malapit na magkatapusan.
Kaya nga po eh. Pero wala po kaming ano.
Pero may, may kumausap na po sa inyo.
Wala pa po.
Wala pa rin. Ah, sige, paparating natin yan.
Sige po.
Okay lang ate, isama ko kayo sa vlog ko. Kasi nag-vlog ako dito.
Pangalan po.
Nanonood po ba kayo ng YouTube?
Opo, paminsan po ako dun.
Ah, yun.
Sa baba po kasi meron ng doon po sa may kabilang bahay.
Saan po yung baba?
Sa
Ah, oo, yung kabilang bahay doon, meron na raw nabigyan doon eh. Oo, nakasubscribe na. Thank you, thank you. <laughs> Ayun, kung mapupunta kayo ng ano ngayon, Guiguinto, may halaman ng festival doon. Maganda, manood. Kuya, okay lang, ikaw din, sama ko ha, sa vlog ko. Tapos kayo ate. Ayan, thank you, thank you. Yan mga kabubuyog, ah, may nakausap tayo doon, nga lang hindi sila mabibigyan ng compensation. Hindi ko sure kung bakit, pero siguro kasi isa sila doon sa mga category na informal settler, ganyan.
Ito yata hindi nakasama. Kasi yung katapat niya, hindi naman nakasama. Pero mukhang ganoon din sila mga informal settler. Ito, ang nakakasigurado ko. Ito, yung junk shop, mawawala. And gawi doon, ito, baba tayo dito. Tingnan natin, magtatanong-tanong tayo kung ano nga ba. Ayun, may mga nagmamaritesan doon. Itong binabaybay ko, ito yung uh, pinaka-boundary. Itong sa kaliwang side, ito yung magigiba, yung madidemolish. Tapos itong nasa right side, hindi daw kasi yung una nating nakausap, si Kuya, eh, ito daw yung mga bahay. Nay, magandang umaga. Magtatanong lang po ako. Ito po yung bahay nyo.
Hindi po.
Kanino pong bahay ito? Hindi kasi sabi sa akin ni Kuya, yung nakatira doon nakapula kanina, apektado daw to.
Ah, po, paalisin po yan.
Pasin. Eh, saan po nila planong lumipat? Dito sa kabila. <laughs> Ah, wala.
Wala pa. Wala pa pong binibigay ang ano, relocation ng N H A kasi may relocation yan eh.
Ano pong... Opo.
Wala pa.
Ah, sa N H A ang hawak.
Apo.
Mm.
Ano po ba kayo?
Eh, nagbablog lang ako na eh, tungkol dito sa N S C R natin.
Ano? Ah, vlogger. Opo.
Dito sa tren na ginagawa. Eh, kasi kamo nga, marami pong maaapektuhan. Eh, katulad nito, nagiba na pala to.
Hanggang dito lang po ang pa ng P N R.
Ayan. Ito pala, may guhit pala dito.
Ayan po naman po, may sukat.
Meron tayo.
Hanggang dito lang po.
Opo.
Mm-mm.
Ay nga lang, ito, kaunti na lang matitira, no?
Apo. Hanggang dito lang po ang sakop nila para babakuran na nila pag talaga nag-iba, ano.
Good morning po. Oo. Mm-mm. Kaya lang, dito po kayo nakatira, Nay.
Apo.
Hindi po ba kayo natatakot na meron may mga heavy equipments na mga
<laughs>
Eh, hindi naman siguro kasi malayo pa naman, malayo naman daw siguro.
ganyan-ganyan dyan, no?
Malayo dito.
Mm.
Hindi naman
Sana nga, ano.
Eh sabi naman yung mga equipment naman po, doon naman po ilalagay eh, sa tabi ng ilog.
Opo. Nga lang, pag nag-ooperate na kasi, di ba?
Ayun nga lang po. Sa palaran na lang po eh.
Opo. Eh, taka,
Eh, siguro naman,
Eh,
ang kinagandahan naman po kasi dito sa ginagawa natin dito, mapapabilis yung transportation natin.
iiwasan nila.
Sa, para na rin sa development ng Bulacan.
Rizal Beto, P N R ba ta?
Hindi po, nagbablog lang po ako.
Hindi, nagkukan lang siya.
Ah, okay.
Okay lang, vlogger.
Okay lang po, Nay, mga Nay, nakasama po kayo sa vlog ko.
Ito, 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 kausap ko.
mas mas marami naman sa ano.
Vlogger pala ito. Di ako nakapag...
Ay, okay lang po yun. Ako nga hindi nakikita eh. So yan mga kabubuyog, ito pala yung boundary. Ito pala yung titibagin, yan yung guhit. Kaya lang, umalis na sila. Nasa bahay na likod ko, hindi pa raw sila nabibigyan ng compensation. So ito siguro nabigyan na kaya lumipat na. Then banda pa doon, marami pang gigibain. Ngayon ang problema yung mga poste. Ay, salamat. Maraming salamat po.
Apo, kala namin, pinaalis niyo na kami eh.
Ay, hindi, hindi po.
Vlogger pala, yeah, vlogger pala.
<laughs> Baka po ma- madaan kayo sa channel ko sa YouTube.
Sino may itsura namin?
Ah, doon naman po yung kontador niya.
Mapapanood nyo po yun doon.
Naku, mapapanood kami.
Nakahiga po doon kasi ginagamit nila.
Ano pangalan nung ano mo?
Ay, wala. Okay lang po ba?
Naku, mapapanood daw
Isa lang po. Ano pangalan ng ano mo, vlogger mo?
Eto po, eto po, eto po.
Diyan yun na lang din po ilalagay.
Sino mo, ano, panonood daw channel to. Oo, sa YouTube.
Oh, makikita po yan sa Channel seven, Nay.
Sa YouTube. Mm.
Seven.
Mapapanood daw sa YouTube.
Sa YouTube po.
Matitigisa?
Opo, ang gagamitan po natin ng drone para makita to.
Ilalagay ito eh, yung ano tawag dito?
Nay. <laughs> Sa YouTube po yan, Nay, ha. Thank you po. Maraming salamat po, Nay. Yun, mga kabubuyog. Uh, nandito tayo sa may mga kabahayan and marami tayong nakausap doon na mga hindi ko nakuha yung mga pangalan. Tapos eto, itong gawi. Nga lang ang nakikita mong problema dito, eh, yung kawad ng kuryente. Hindi ko alam kung ililipat yan or hindi na gagalawin. Yan. Pa-comment na lang mga kabubuyog. Pa-comment na lang doon sa mga engineer natin, doon sa mga naka-assign na contractor, sa mga nakakapanood nito. Kung yan bang high voltage wire, ito bang kawad natin eh aalisin ba yan or mariretain? Nakalibre tayo ng parking kay sir. <laughs> And at marami tayong nakuha subscribers dito. Ano sir? Ano nga po pala pangalan nyo? Ibarra. So shout out kay Sir Ibarra. Pinayagan tayo mag-park doon. <laughs> Thank you, thank you. Ay, thank you sir. Subscribe po kayo. Anyways, eto yung mga mababait nating mga kababayan na nakatira doon sa malapit sa ilog. Ang ano lang natin, nasabi nila na yung iba nabigyan, yung iba naman katulad ni ate, eh, hindi naman daw sila kasama kasi nga siguro kasi hindi sila kinoconsider na formal settler nung mga nasa N H A. So yung N H A, sila, sila yung magbibigay ng pabahay dito sa mga naapektuhan ng P N R uh, relocation. Eto, gagawin tayo doon. Pupunta tayo doon sa may Arco ng Pampanga. So, eh, ayan, pinara tayo ni sir. Sir, good morning. Good morning po.
Abala lang, sir.
Po?
Konting abala lang.
Ah, okay lang po. Ah, ayan.
Tingin lang, sir, ng lisensya po, tapos O R C R, sir.
Ah, okay. Saglit lang po. Ayan. Nandito yung mga masisipag nating mga kapulisan. And chinecheck nila kung patatawid kasi tayo ng Pampanga. So, saglit lang mga kabubuyog. Ay, bigyan ko kayo sticker, sir. Okay lang, sir. Sama ko kayo sa vlog ko. Sir, ito, sir. Baka magawi po kayo sa YouTube channel po yan. Okay, thank you. Ito po. Gumagamit po kami ng drone. Kasi yung ang, ang content ko po yung sa P N R, yung N S C R, yan po yung ano natin. Ah, nagba-vlog po ako, sir. Oo. Sa mga ano, yung ginagawa nating uh, N S C R, yung sa railway. Opo. Halos karamihan po, puro lipad. Drone po yung gamit natin. Opo. Baka po magawi kayo sa YouTube channel ko, sir. Baka naman. Ito po. <laughs> Subscribe po.
Follow, follow.
<laughs> Masakit yun. <laughs>
Masakit yun.
Thank you, sir.
Sige po, sige po, sige po, ingat.
Thank you. Ayan, ma, ma masisipag nating mga kapulisan nandito sa may boundary ng Apalit saka ng Calumpit. Thank you po. Yan, uh, nandito na tayo. Nakakita tuloy na magulo yung mga papel ko. <laughs> Uh, anyways, etong binabaybay natin, ito yung malapit na doon sa boundary ng, ng Apalit saka ng Calumpit. And Ro, dito sa N S C R, try natin magka pumasok dito sa mga sukal-sukal na yan kung meron ba tayong makakausap, ganyan. Yung sinasabi ni Sir Aris na Lopez Street, hindi ko makita. <laughs> Shout out kay Sir Aris, siya ang consultant natin. Andito na tayo sa may arko ng Pampanga sa nga ng Apalit. Hanap, maghahanap pa rin tayo ng papasukan. Wala tayong makita. Anyways, hanggang dito na lang muna mga kabubuyog. Sa mga susunod nating punta, baka mapunta tayo dun sa may right side. Eh, hindi ko alam kung may tawiran pa doon. Hindi ko alam kung merong mga kalsada pa gawin doon. Gagalugarin natin yan. Magtatanong-tanong tayo doon. Kasi eto, mostly yung mga, kung nakikita niyo sa lipad ni Bubuyog, mostly dito, marami talagang mga punong kahoy, mga kabahayan. And hindi ko sure kung clear na ba to kasi wala namang gumagawa, wala pang, uh, wala pang activities ang uh, mga contractor natin doon. Pero hopefully within this year magalaw na ang Calumpit. Although marami naman doon, marami namang uh, activity, marami namang gumagawa, marami naman nagagalaw. Nga lang, syempre iba pa rin yung nakikita natin actual. Etong mga row dito, eh naaayos na. Hanggang dito na lang muna mga kabubuyog. Thank you, thank you sa pagsama, sa pagtiyaga na makinig sa mga pinagsasasabi ko. <laughs> Thank you, thank you.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.